Hello guys! Welcome back to my channel! Nandito kami kasama ang aking mga mga
Magbicol ka.
Oh, hado talaga Tagalog ka.
friend, mga friends from um Partido area.
Ta magbicol ka.
O yan kami mga aki kang partido.
Guwa, Tigaon, Camarines Sur.
Nagkakarakan kami ang gulay na nato, ang gulay na kalaba, ay pakbet, tapos ano.
Oh, ito yung pagkain namin. Meron kaming pakbit na gata, pakbit sa gata.
Ay, ang pakbet pigagataan.
Ayo, magkatabagaan.
Gata yan?
Iyo, di mo na rasa.
Ini yung adobo, tapos may laing, may rice.
Ako, gisa lang.
Yan po ang aming lunch.
Okay.
Kasama ko si, si Cheryl saka si Beth. Yan.
Mala talaga daw suwat na ako mga tugang.
Ayan.
Hmm. Kapag hungil ko na, hagop ng camera.
No. Maray.
Maray na aga, maray na hapon.
Pagtis kagat ko niya luya pa lang na karne.
Dahil ka nagkaya kan luya?
Luya pala.
Masarap ang luya kaya.
Di ba ko talaga ng boses ko, ade.
Ha?
Laing.
Anong kuda ang luya mo?
Ko ano, iba ba nagkakaroon
Laing. Saka gulay.
Iya, magaluwi din yung horanda ba ako.
Mas adobo.
Mm.
Pag, pag ako nag ano, tagdara kula man.
Hmm. Kabi kong pig kabi kong pigla dyan ng luya.
Hindi sa maitin sili.
Tigararis ko na yung ani. Bisa naglalaag, tig ano niyas na. Tigbaak.
Hmm, habo kong ano.
Mayo kayang sili, kaya tig ano ko na sana. Tig, tingarik magharang-harang ko, dahil magharang-harang.
Nagtako nagkakan sa restaurant din.
Sabi ko nga, mahakaya ko sa restaurant. Kaya lang, dahil kita duman maka-ordering na tong.
Mm.
Hmm. Ano bitya? Solve?
So, thank you sa natong.
Thank you sa ano, sa hinarvest mo.
Salamat sa pagbisita from Tagalog.
Hinarvest.
Mm.
Naglakaw sa naan. <laughs> Hala, antigaw, naglakaw sa na. Magkaiba kami kato sa dorm. Sa kata ang dorm kato sa PSU. Sarang dako lang room, may mga double deck, double deck.
Mm.
Double deck. Tapos ang ano halabang table na adalan. Tumang ka maadal, masurat, kung may pusay.
Ano ka magluluto, may kanya-kanya.
Ibang lutuan sa baba.
Swerte kung may American para luto.
Hmm.
Kaya ako di makanod.
Minsan nagbakal na sana kami sa luwas.
Iya.
Di ako nakanod magluto.
Ay, malaya mo adobo.
Hmm, Kuma kung adobo.
Bawat mo sa kawali.
Tadaan mo sa Priscilla.
Padakol pa naman.
Inadobo mo last 40 pounds niya.
Dahil pa nakabot.
Aw.
Hmm. Okay, hungit. Oh. <laughs> Dakop.
Ada ko sungit. At ang dakula ang kukutang gurotik sa ko sa labutan kaya sa live mo ang hungit ko
Mm, yaman nila. Sige guys, ta. Di pa kami tapos mabuelo ko pagkakan. Thanks for watching.